Makikita ninyo itong nasa kaliwa ko, LRT 1. Kung kanina sa taas yan, pagdating dito sa Pasay, wala na, binaba na. Kaya hirap ng tumawid. Hirap na rin, hindi na rin makatawid yung mga ano, mga snatcher. Dito kasi dati marami isang snatcher dito. Ginagawa nilang tawiran tong ano, tong EDSA. Titira sa mga ano, sa mga jeepney, ng kwintas, anumang bagay. Eh, syempre, ngayon, lalo na, uso-uso ngayon, mga gadget, yan. Kaya naman matitirahin nila. Kaya ang ginagawa nilang tawiran nandito. Siyempre, mga iba, eh, pag yung na-stressan na, hindi na makakahabol. Diba, pag matawid, hirap na. Yung mga iba naman dati, nung nasa taas pa itong, ano, yung rails ng MRT, pag tumawid sila dyan, at na-corner naman doon sa kabila, bugbog sarado naman sila. Ganun ang ginagawa sa kanila. Saka yung mga parang yung kwento dati ata, nung ginagawa pa itong ano to, eh, itong relics ko, parang merong isang celebrity ng disgrasya ata rito. Isang singer. Pero di ako sure. Mamaya alamin ko kung sure ba ako kung hindi. Yes, puro yun, napuno na.